Welcome to News5 Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Simula na natin ang linggo na puno ng umatikabong showbiz chika mula sa reyna ng showbiz chisma. Ako yon. Heto na, unang chika, Marian Rivera at Angel Locsin muli magtatapatan. Truly ni ba ito mga sister? Ayon nga sa chika, mula sa matatabilang dila, muli nga raw magtatapat sina Angel at Marian. Magiging parte raw kasi ang dalawa ng noontime show ng kani-kanilang istasyon. Di man daw nagkakatapat ang kanilang mga serye at pelikula, ngayon daw ay tuloy na tuloy na ang tapat ang Angel at Marian sa noontime. Dati sila magkasama sa istasyon, nagkahiwalay na landas at ngayon ay muling pinagtatapat. O say mo sa issue na yan ha, basta ako, magkakamukha kaming tatlo.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.